Mapagpalang umaga po mga ka-agri. Ayan, ito na po yung update po natin yung ating tanim na kalabasa mga ka-agri. Ayan, maganda na po yung kanyang bulas po, no. Makikita nyo po yung kanyang dahon, talaga pong malulusog po mga ka-agri. Ayan, ayan, mapapansin nyo po mga ka-agri, ano. Malapit na po itong mamulaklak. At sasabihin ko po sa aking kasama na patabaan na po yan mga ka-agri. Ayan po, no, malusog po yung ating kalabasa. Malapit na po yung mamulaklak po mga ka-agri, ano. Ayan. Yan po yung ating tanim mga ka-agri. Ito na po yung ating talong. Ayan. Ayan mga ka-agri yung ating talong, ano. Kita nyo po na maganda na rin po yung kanyang bulas. May mga uh, paisa-isa na po siyang bunga at maganda na po yung kanyang uh, pinapakitang bulas mga ka-agri, ano. May mga bunga na po, ano. May mga lumalabas na po siyang uh, bulaklak. At yan po ay ay madali lang pong lumaki yung bulaklak po na yung mga ka-agri. At ipapakita po natin yung ating isang tanim pang beans. You know, yung kung napapansin nyo mga ka-agri, ayun, oh, yun. Yung may balag po na yun, yung beans natin, maganda na rin po yun. Hindi na po natin lalapitan mga ka-agri. At ngayon na lang po tayo uli na libot dito sa ating tanim. Dahil marami po tayong mga pinuntahan mga ka-agri. Pero kahit pa paano po may mga kasama po tayo dyan, ano. Yan yung ating kalabasa. Ito ang Calixto F one. Ang talong. Mahaba po yan. Ito po ang Suprema F one ng East West. Ah, yan po, ano, mga ka-agri. Yun po yung beans natin doon. Tapos yung Taiwan po natin na uh, in-intercropping po natin, maganda na rin po yung mga ka-agri. Ito po yung tanim po ng ating pinsan na uh, mais hybrid. Ayan mga ka-agri, libot po natin tayo sa mga tanim po natin, ano. Sari-saring mga tanim mga kapwa ko ka-agri. Sana po uh, matsambahan po natin yung presyo mga ka-agri. Ayan, ito yung, yung tanim ng pinsan natin mais. Napatiklupan na po natin yung yung ating uh, talong. Tapos yung kalabasa na maganda na rin po yung ano. Ito naman po yung sili ng ating pinsan din na Taiwan. Uh, Super Hot F one po, ano. Dalawang lata po ito. Pero mura pa rin po ang Taiwan ngayon mga ka-agri. Parang nasa twenty-five pesos per kilo pa lang po mga ka-agri, ano.
Ayan. Yan po yung kanyang sili. Ito po natin yung ating mga tanim. Ito po, yung pinatiklopan po natin nun ating siling panigang. Ah, ito po yung pinadamo po natin nung nakaraan mga kaagri. Medyo madalang din po siya, no? Pero kahit papaano po may mga bunga na rin po siya mga kaagri. Ah, maganda na rin po siya magbigay ng bunga. Makikita nyo po, ano. Ayan, oh. Ayan. Kapal na po ng bunga niya mga kaagri, oh. Hmm. Ito po yung Django F one mga kaagri. Ayan. Andito naman po yung ating tanim po na isa, yung Super Hot F one po ng East West po, no. Maganda na rin po yung kanyang bulas. Ayan. Ayan mga kaagri. Ito ng ating Taiwan. Maganda na rin po siya mga kaagri, no. Ayan, baka sakali po pagka mababa po pa po kasi ang presyo ng Taiwan ngayon, pero yung Taiwan po natin, ah, maganda na po ang bulas niya po, no. Ayan. Mga twenty to twenty-five days po may mahalaw na po tayo rito kasi meron na po siyang mga bunga mga kaagri, ano. Saka yung bulas niya po ngayon talagang maganda na rin po. Pag nahulugan po ito ng pataba, mas gaganda pa po mga kaagri, ano. Baka sakali pong tumaas po ang puno, mas makapal po ang kanyang ibubunga mga kaagri. Ayan. Yan po ang ating uh, Super Hot F one po. Dalawang lata rin po ito mga kaagri, ano? Pero isa't kalahati lang po na itanim natin. Dito naman po sa panigang natin, medyo madalang nga po, ano, pero makapal din po yan. Ito po ay dalawang lata po, ano. Medyo, medyo mahina lang po mga kaagri, pero marami rin po kung ibubunga to. Tingnan nyo po, oh.
Hmm. Ayan, nagsisimula na po siyang mamunga. At mga isang linggo lang po ito, eh, maghahalaw na po tayo rito, no. Ayan mga ka-agri, maganda po yung ating mga tanim ngayon. At baka sakali pong mapresyohan po natin yung mga uh, presyo dahil po medyo mababa po ang gulay ngayon. Eh tayo po eh ngayon pa lang po magsisimulang mamitas this coming uh, June. Mag-start na po tayo siguro mga June fifteen. Uh, pwede na po tayo mag-harvest mga ka-agri. Yan, yan lang po yung ating sinishare po ngayong uh, umaga mga ka-agri, ka-agri, ano, yung halo-halo natin mga tanim na gulay, yung uh, ay hindi ko po pala pala ipakikita sa inyo yung ating tanim na labanos saka yung mustasa mga ka-agri, no. Mamayang hapon po bibidyohan po natin yung sa gawi po nating tanim doon. Ang atin lang pong binidyohan ngayon yung ating uh, Super Hot F one, Django F one, Supreme F one, saka po yung Calixto F one. Yun lang po, no. Mamaya po ang video po natin mamaya yung intercropping po natin ng Taiwan saka Barak F one na Baguio beans, yung talong saka mustasa, yung mustasa saka kalabasa, at po yung labanos po, no. Ah, yun lamang po mga ka-agri po. Magandang umaga po sa ating lahat. Sana patuloy niyo pong isubscribe yung aking YouTube channel, ano, para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video. Ayan, iiwan po natin lahat ng mga pangangailangan po ng ating mga kasama dahil meron naman po tayong pupuntahan at matagal naman po tayong mawawala rito. Yun lamang po at marami pong salamat. Magandang umaga po sa ating lahat.